Hanggang matapos ang gusto ninyong.
Tapos, mm. Wah, grabe.
Do you confirm this, Mister Chair?
Tay, laban tay.
You call Padilla now because he's lying.
Kaya, kaya. Da, yan.
I do not know him. And I do not have to congratulate these policemen and soldiers.
Laban. So,
Trabaho ninyo yan. Why do I have to congratulate you?
mm, yan. Kaya mo yan, tay.
Trabaho kayo dyan.
Ha.
So you do not confirm na tinawagan niyo si
So, hindi yon kaya yan.
I do
So,
Senior Superintendent
not,
yan yung tatay namin.
Padilla?
I only congratulate people with oh, itong mga police na graduate with honor sa, kasi nagtuturo ako sa Police Academy.
Hindi yan mapapatalo, guys. So, yung mga par. Ito yung Senate na gusto kong panoorin ng live.
May congratulatory message ako.
Tingnan nyo, paro. Tingnan nyo. five thousand na po yung views. Grabe.
Congratulate naman.
Well, Mister Chair, of course, absolutely hindi naman natin kailangan investigate yung, uh, yung graduating with, with honors sa academy.
So, tingnan yung mga nag-comment section nito, guys. Nag-aaway-away na sila. Meron yung iba nag-aaway-away.
Pero yung E J case sa war on drugs, kailangan talagang ini-, kaya natin iniimbestiga.
Pero, solid Duterte kami.
And, uh, Mister Chair,
Kaya ma'am, huwag tayong umalis dito sa kwartong ito hanggang matapos ang gusto ninyong
Mm. Da. Tapos. Mm. Wah, grabe.
kunin sa akin.
Oh, good stay, goods, goods.
well, Mister Chair, so yung huling tanong ko for today, um, for the record, sina, sina,
Good stay. Kaya. Yan.
Bakit, bakit, bak, tinawag ninyo ako dito tapos yan ang huli ninyong tanong?
ano po? Mister Chair.
Da. Mm. Da.
Ah, may mga colleagues pa yata tayo, Mister Chair, na magtatanong sa dating presidente. So, for the record, sinasabi niyo ba na ang mga drug users at drug criminals ay dinideserve nilang mamatay na lang kaysa pumunta sa jail? O pa, ah, para i-, i-paraphrase ko si Patricia Evangelista, do some people need killing, Mister Duterte?
Lah.
Ma'am, presidente ako. Nagagastos ako sa gobyerno. Bakit ako magbubuhay sa mga putang na yan? Hindi ko yung pera yung pupakain ko dyan sa preso, ibigay ko na lang doon sa mga tao dyan sa walang bigat.
Grabe. Mahirap. Da.
So, mas okay kung patay sila kaysa ipreso sila.
Walang trabaho. Wala akong pakialam dyan sa kriminal, ma'am.
Tama.
Wala akong pakialam sa kriminal kung saan silang impyernong gusto nilang
So, thank you for making that of record.
To.
pumunta.
Yan.
Well, Mister Chair, for the record,
Eh, eh, you, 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 you make your own history in this planet.
To.
yes, Mister Chair.
Yun ang gusto nilang mangyari. Doon sila, doon sila, pero doon tayo
<laughs> Grabe.
Well, Mister Chair, wala namang jurisdiction ng Senado sa impyerno. Dito lang sa bansa natin pwede investigate.
<laughs>
But doon tayo pupunta.
Da, tama.
Well, uh, wala po akong ambisyon pumuntang impyerno.
Da.
Pero Mister Chair, ang punto
Muadto
Hilain kita, ma'am.
lang dito, ang, ang
gyapon kay ito.
Ilain kitan.
punto lang dito ay uh,
<laughs>
Ngakatawa na sa loyo.
nung magsisimula ang anumang police operations, drug-related Police uh, operations supposed to be, at sinabi ng mga resource persons, meron pong uh, manual of operations, merong continuum of force sa pag-enforce ng sa pag-enforce, uh, pag uh, implement ng police anti-drug uh, operation.
Ay, katawa na siya, katawa na siya, katawa na. <laughs> Katawa siya. Tatawa zero. Baro, tawa oh. Tawa. No. Tawa na no. Katawa nun. Kipugnan na ba? Yun.
So, ang premise is, yun na nga, arrest muna, uh, uh, at build, build the case. Well, uh, Mister Chair, no, uh, as a final word, I hope and I imagine that the Department of Justice is watching dahil ang daming admissions ng dating presidente involving criminal acts.
Na.
Salamat kaayo, uh, kasaysayan na lang po maghuhusga. Salamat kaayo, Mister Chair.
Thank you, Senator Hontiveros.
Mister Chair, hindi pa nag-file ng kaso hanggang ngayon. Katagal lang.
<laughs>
Katagal ko na. Matagal ako pumapatay ng tao hanggang ngayon hindi pa sila nakapile ng kaso.
Mister Chair, another addition to the list that's growing by the minute.
Ano?
Okay, for the record, Mister President,
Grabe.
Wala na tayo mo, huwag na tayo mag...
wala, Mister President, for the record, kasi may nagtanong din sa akin eh.
Mister Pre- Mister Mister Sir, huwag na tayo magdrama dito.
Wala.
Tapusin na natin itong istorya nito dito sa Pilipinas.
Da, anak. Mm. Mm. Da. Goods.
For the record, Mister President, wala.
Kasi na kasi naawa ako dito sa mga pulis.
Uh,
Sa totoo lang, naawa ako sa mga pulis, pati sundalo. Kaya ako,
Da.
kaya ako akin, mine and mine alone.
Da.
Pagka inutusan ko ito mag-operate itong
Grabe mga par.
buang na ito, kung anong mangyari akin yan.
<laughs> Buang. Grabe.
I'm emotional because I've been longing to state this particular
So, sino ang mga solid supporter ni Pangulo Duterte dyan?
statement.
Comment na kayo. Grabe. So, pasuportahan natin yung ating dating Pangulo.
Protektado ko yan sila. Basta in the fulfillment of duty,
Grabe.
uh, ano nagyayabang? Look at my city.
Da.
We, we, I would like to uh, we travel back. Ano ang syudad ng Davao noon? Nung hindi pa ako mayor. Nandyan yung komunista. Nandyan. Sabi ko sa mga pulis, either patayin ninyo ako o papatayin ko kayo.
Da.
Putang ina, huminto kayo ng say kayo.
Dapat na isang salita. Grabe. Grabe isang salita.
Eh, kung sinabi ko yan sa mga kriminal, ah, sa pulis, lalo na sa kriminal.
May gawa. B. Gutay. May isang salita at may gawa.
Pero yung mga pulis na nag-kidnap, sumali sa hold-up, mga tao nila, pinatay ko talaga.
Yan talaga yung dating Pangulo namin. Na. Grabe.
Alam nila yan.
Ibibigay nila yung pangalan kung tanungin mo. All you have to do is to place them under oath. Disiplina yung mga tao ninyo.
<laughs>
Bayad ang mga tao ng sweldo ninyo tapos pati kayo kasali dyan.
Sus, tingnan. So tingnan yung mga par, yung mga comment dito.
Stricto talaga ako sa pulis.
Grabe oh.
Ah, yan, yan sila.
Meron yung mga comment dito kahit ano-ano binabasa ko, grabe, may nagbash, meron ding wala, wala.
Puro general. Protektado ko ang pulis pag sa trabaho.
So yun. Grabe, tingnan yung mga paro. Ah.
Kasi ma-demoralize mo.
Hmm?
Hayaan mo.
Gaslighting. Oh, grabe.
Alam mo ba, Senator, nung mayor ako, yung sweldo niya, hinto na yan.
So, yung mga paro, basta ito no. Kasabot ya, kasabot to. Hmm? Teburo, sabot prison, teburo, pag-show mo, ay try daw lakaw.
Wala nang pagkain na dumadating doon sa pati yung mga anak.
Oh. Oh. Grabe.
Hinto, pati yung
Ay, isog, kana.
Apelyido, pero that was when I was the city director, I think.
Basta na si Digong lagi, isog kayo na sa mga pulis eh. Nagod sa tarungan.
familiar with the...
Ah, sige, sir.
Yeah,
Can you supply the details, Mister President?
Let's go. Isa na po mo?
Yes, uh, lumaban siya.
Grabe.
Yung ano, petsa, so
Ni mga kapar.
<laughs>
And then, I cannot, uh, it would be impossible to remember that.
Go na tayo, go.
Uh, I have to go back.
Grabe, grabe guys.
Ay.
General Danao, month and year, parang, uh, because this happened in Davao.
Grabe mga par. Ito lang yung Senate na gusto kong panoorin.
Walay mo dato na Alberto.
Tingnan nyo.
Yes, sir.
Oh, five, five thousand na.
Ah, hindi ko lang sir maalala yung ano, pero I was the city director, sir, eh.
Grabe.
Pero